Yo, what's up mga kamotmot? Ayun, kumusta naman kayo mga kamotmot? Welcome back sa aking YouTube channel mga kamotmot. So, pasulpot-sulpot lang yung vlog natin mga kamotmot eh. <laughs> Ayun. So, may share nga pala ako sa inyo mga kamotmot tungkol sa pagiging tanker driver mga kamotmot. Ano? Halimbawa, nag-apply kayo mga kamotmot ng tanker. So, may training kasi dyan mga kamotmot eh. Ngayon, i-share ko lang sa inyo mga kamotmot yung training mga kamotmot. So, yun din yung training ko mga kamotmot. Ayan. Para may idea na rin kayo mga kamotmot. Halimbawa, pag nag-apply kayo mga kamotmot sa pagiging tanker driver. Ayan. Hindi na, para ano lang, share-share lang tayo mga kamotmot. So, ayun. Kasi ano no, kasi pagka paliwanag ko sa inyo mga kamotmot, yung ito mga kamotmot, yung ito, yung ano, mayroon silang ganito na ang mga nakasulat dito, ito yung sa training din, nandito yung sa training din. Ito yung susundan mga kamotmot. Tapos ito rin yung nandito yung pagka mag-exam ka na, dito kukunin, dito yung mga sagot. Tapos pag in-interview ka, nandito rin, dito yung nandito nakasulat. So para ano mga kamotmot, para mas maganda, i-flex na lang, ay ilalagay ko na lang diyan mga kamotmot. Panoorin niyo na lang hanggang dulo mga kamotmot yung video natin para makita nyo mga kamotmot yung pagkakasunod-sunod ng mga instruction dito mga kamotmot patungkol sa training. Ay, yun din yung pagkakasunod-sunod ng mga kamotmot. Bale, yun din yung i-approach mo rin mga kamotmot pag halimbawa may sarili ka ng unit at mag-i-start ka na magtrabaho talaga dito sa ano, sa pagiging tanker driver. Ayan. So ayan mga kamotmot, at panoorin niyo itong video na ito mga kamotmot para makakuha kayo ng idea. So ipiplex natin diyan, panoorin niyo na lang, tapos pwede niyo i-screenshot mga kamotmot para makuha kayo ng ano, kaya i-memorize niyo na lang mga kamotmot kasi para pagdating dito eh, hindi na kayo mahirapan mag-memorize. Ayan, ako kasi nahirapan ako dito mga kamotmot mag-memorize kasi marami din to. Oh, marami din to. Hanggang ano to eh. Ano ba to? Hanggang 14 pages pala to. So kailangan i-memorize mo to kasi pagka in-interview ka doon ng safety officer, Nandito lahat yung sagot. So, pero hindi naman ito lahat itatanong sa iyo. Kumbaga mayroon lang ditong iilan ng ano, mayroon lang ditong iilan na itatanong sa iyo. Hindi naman lahat ito itatanong talaga. Pero kailangan memorize din nyo ito mga kamotmot dahil nga mamaya yung halimbawa hindi nyo memorize ito lahat. Tapos ang tinanong ay halimbawa yung TTLR mga kamotmot, tinanong ng safety yung mag-interview sa inyo. Ano yung meaning ng TTLR? Ngayon hindi niyo po ito nasa ulo, na hindi niyo po ito na-memorize. So hindi niyo na masagot mga kamotmot. So kaya mas maganda talaga na i-memorize niyo ito mga kamotmot, yung mga nandito. Kailangan memorize niyo talaga kasi baka matapat yung nag-memorize nga kayo dito sa ano kabila, yung ano dito. Tapos hindi naman tinanong, ito yung tinanong dito. <laughs> Wala din. <laughs> Kaya kailangan memorize din mga kamotmot. Yan. So ayan mga kamotmot, ilalagay ko na lang dyan mga kamotmot, ano, panoorin nyo na lang. I-screenshot nyo, pwede naman yung mga kamotmot, i-screenshot nyo na lang. So sana itong video makatulong ito sa inyo mga kamotmot sa gusto mag-apply ng ano, ng tanker driver mga kamotmot. <clears throat> Yan. Ayun mga kamotmot, panoorin nyo lang hanggang dulo mga kamotmot yung video natin para makakuha kayo ng idea. So ilalagay natin dyan sa screen mga kamotmot. I-flex natin dyan yung mga pagkakasunod-sunod mga kamotmot. Yan. Nang ginagawa ng isang driver kapag halimbawa pabiyahe ka na. Yan. Kailangan kasi mga kamotmot dito sa planta, kailangan sure ball kasing galawan mga kamotmot kasi napakasila nitong trabaho. Kumbaga ay delikado kasi mga gas nga yung produkto. Kaya gumawa sila ng mga procedure, gumawa sila ng katulad ng ano dito, ng mga nakasulat dito. Yung pagkakasunod-sunod ng gagawin ng isang tanker driver kapag ka papasok na doon sa may planta. Kapag ka magkakarga na, ayan, kailangan sunod-sunod, yung trabaho. Kasi pagka nagkamali, mga kamotmot, delikado. Kaya yon, iniwasan talaga yon, yung magkamali. Tsaka malaking katulad niyan, yung pag halimbawa ko na lang sa inyo mga kamotmot, kapag ka luluading ka na doon sa may COT. Ayan, mayroong ano yan mga kamotmot, mayroong halimbawa pagka katulad niyan, pagka halimbawa maglo-loading ka ng mga kamotmot ng product mo, mayroon kang susundan na loading ticket. Oh, may loading ticket yan, iba-ibang sukat ng COT, iba-ibang sukat yan. Halimbawa, 2 2000 KL, 6,000 KL, ganyan. Halimbawa, ang lalagyan mo ay pang 2,000 KL. Tapos ang nailagay mo ay yung 6,000 na ilagay mo dun sa 2 KL. So sobra 'yon. Aapaw. So malaking ano 'yon mga kamutmot, malaking problema 'yon mga kamutmot, kasalanan talaga ng driver 'yon kasi nagkamali. Ayun, 'yun ang mga iniiwasan doon mga kamutmot. So ayun, panoorin niyo mga kamutmot para makakuha kayo ng idea.